Hi, andito ako ngayon sa Shanghai. It's October 6, 2013. Pinuntahan ko ngayon tong sikat na tower sa Shanghai. Ayan siya. Dito ako ngayon. Ayan, lalakad tayo. Sobrang ganda. Malinis at saka maganda. Kaya lang may bagyo ngayon. So, eto, maya-maya eh, pabalik na kami sa hotel na tinutuluyan namin. So, ako si Jeffrey Magana na nagsasabing maganda sa Shanghai.